Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po, nandito na naman po ako at isa na naman pong gayuma ang ating ituturo sa inyo na maaari ninyong gawin. Ang gayuma pong ito ay parang mas lalo kayong mamahalin ng inyong mga kapariha. Pwedeng pwede rin po natin itong gawin sa mga taong ating napupusuan. Ito po ay isa na naman ng uri ng gayuma at saka nakakatuwa po, kanina po ay may may na-message naman sa akin na two days pa lang niyang ginawa. Ang uh, gawin po ninyo yan, lalo na po sa mga um, sa mga partner nyo na bigla na lang kayong hindi kinakausap. Tatlong tao na po ang nag-message sa akin this week at talaga namang sila ay nagpapasalamat nung binigay ko sa kanila ang gayuma na ito na aking tinuro sa kanila, sapagkat dalawang araw pa lamang po ay tumawag na sa kanila ang kanilang mga partner na nasa ibang bansa. Ang kanilang mga partner ay bigla-bigla na lang na hindi nagpaparamdam at mayroon ng iba doong nilalandi. And after po natin ibigay itong ating ritual sa kanila, ang ritual pong ito ay ang panawagan sa unan at litrato. I-search po ninyo yan kung ang inyong mga partner ay um, hindi po nagpaparamdam sa inyo at yan po ang subukan ninyo. Basta po maging positibo po kayo at maniwala po kayo sa inyong ginagawa sapagkat ganun po ang ginagawa nila at talaga naman sila ay nagtagumpay. Nakakatuwa po, shout out po doon kay ma'am na nag-message sa akin at you're very welcome po ma'am. Anytime po na may problema kayo, message lang po kayo sa akin at gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya upang kayo po ay aking matulungan. So ngayon po, ay itong ating ituturo sa inyo ay isa na namang panibagong gayuma upang ang inyong mga mahal ay laging mananatili sa inyong tabi. At ang inyong, o yung taong inyong lihim na iniibig ay mapapasa inyo or unti-unting iibig sa inyo. Excuse me. Gagawin po natin ito ng Martes at Biyernes ng gabi. Anytime po ng gabi ay maaari natin itong gawin. So ang kailangan lamang po natin dito ay litrato mo at litrato niya. At dalawang bato. Yung batong buhay po. Yung batong buhay ang ating kailangan dito. Marami po tayong nakukuha ng batong buhay kahit sa, sa inyong mga paligid ay nakakakuha po tayo niyan. Okay. Kung at kailangan din natin dito ng panulat at tilang pula. Tilang panulat, tilang pula, litrato mo, litrato niya, dalawang batong buhay, at kandilang pula. So, ayan po ang ating kailangan. Okay. Pag nandyan na po ang inyong mga kailangan, nakahanda na, ay Kuhanin mo ang kandilang pula at iguhit mo dito ang inyong pangalan. Ang inyong pangalan. So wala dito ang aking kandila. Nasaan ba yung aking kandila? So mag-umpisa po tayo sa pinakadulo, papunta ng sindihan. So dito sa, sa dulo ng ating kandila, dito tayo sa dulo, papunta po sa sindihan, dito tayo magsulat ng pangalan mo at kanyang pangalan. Pag naisulat na po natin ito, ay hilingin mo ang iyong mga kahilingan sa kandila, ipikit mo ang iyong mga mata at buong puso mong hilingin ang iyong mga nais mangyari sa kandila at saka mo ito sindihan at ilagay mo ito sa iyong harapan. Ngayon, pag nasindihan na at nailagay na natin ito sa inyong harapan, ay kuhanin mo naman ang bato. Sa isang bato ay isulat mo ang iyong pangalan at sa isang bato naman ay ang kanyang pangalan. Siyempre, pag pangalan kasama po ang apelyido. Automatic na po yan. Pag isulat mo ang kanyang pangalan ay lagi pong kasama ang apelyido at mas mainam kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay isama mo na rin kung alam mo ang kanyang kapanganakan. So sa isang bato, pangalan mo, sa isang bato ay pangalan niya. Ngayon, ang bato na may pangalan mo ay ipatong mo doon sa kanyang litrato dito sa may bandang puso. Dito sa may bandang puso, ang bato na may pangalan mo ay ipatong mo ito sa kanyang litrato dito sa banda ng kanyang puso. At ang kanya namang, ang bato naman na nakasulat sa kanyang pangalan ay ipatong mo naman sa iyong litrato kung saan banda naroon ang iyong puso. Okay po? Pagkatapos po nun, kuhanin mo po ang pulang tela. Ang pulang tela at ilagay mo ang mga litrato na nakapatong ang bato doon. Ilagay mo ang mga litrato na nakapatong ang mga bato doon. Maaari tayong gumamit lamang ng maliit na picture, yung hanggang dibdib po. Basta po um, dapat na nakasama yung ating uh, puso. Nakasama po yung litrato na yun doon sa ating puso. Ngayon, pagkatapos mo itong ilagay, ay pakatitigan mo ang ningas ng mga kandila. Pakatitigan mo ang ningas ng mga kandila at umusal ka ng isang ama namin, isang sumasampalataya ako at isang ama namin. Pagka tayo po ay nagdasal ng sumasampalataya ako ay hanggang sa ipako sa cross po lamang. Hanggang sa ipako sa cross po lamang, sumasampalataya ako hanggang sa ipako sa cross at isang ama namin. Yun po ang ating usalin na panalangin. Pagkatapos mong umusal, ay muli mong ulit-ulitin ng pitong beses ang iyong kahilingan bago mo Bago mo sambitin ang iyong kahilingan, ay sambitin mo muna ang pangalan ng iyong nais, ng ating ginagayuma. Halimbawa, siya si ay siya si Romnick Diaz, si Romnick Diaz. Romnick Diaz, tapos yung mga kahilingan mo, ikaw na po ang bahala kung ano ang iyong mga hinihiling. Dapat yung iyong mga kahilingan ay yung talagang galing sa iyong puso. Yung iyong gustong mangyari, yung nais mong mangyari sa inyong relasyon o nais mong mangyari sa taong iyong lihim na iniibig, kung ano ang nais mo, yun po ang bigkasin mo. Dapat ang ating pagbigkas ay galing sa ating puso. Pagkatapos po nun humiling, ay hayaan mo ang mga kandi- ang kandila na tuluyang maabo. Pakatitigan mo ang kanyang mga ang kandila at ang litrato at ulit-ulitin mong bigkasin ang iyong mga kahilingan hanggang sa ang ating kandila ay tuluyang matunaw. Ngayon po, pag natunaw na, ay kuhanin mo po yung at um, tulo ng mga kandila, yung tunaw na kandila, at isama mo doon sa tilang pula. Pagkatapos po, ay balutin po ang bato na may kasama inyong litrato. Balutin po ito, pagdikitin ang bato, na ganun din, pagdikitin din ang inyong mga litrato. So, for example, halimbawa, kailangan pa ba to? So, teka lang ha. Ay, so, halimbawa, ito ang ating litrato ha. Ito ang ating litrato. Wala kasi. So, wala po akong isang, wala akong isang litrato dito. Sample na lang tayo ah. Sample lang naman po ito. So, halimbawa, natunaw na ating kandila. Nandito ang, ito ang iyong litrato, ito ang iyong mga litrato, ay pagtupiin mo ang bato. Di ba nandito ang bato, pagtupiin mo ito, saka mo itali ng mahusto ang ating telang pula. Ay tali ng husto ang ating telang pula na so nilagay mo rin ang wax ng ating kandilang natunaw. Pagkatapos ay ilagay mo ito o itabi mo ito sa iyong pagtulog sa loob ng tatlong araw. Gabi-gabi ay dasalan mo ito, hilingin mo ang iyong mga kahilingan sa loob ng tatlong gabi. Sa loob po ng tatlong gabi. So if ever ginawa mo ito bukas, Martes, ginawa mo ito bukas ng Martes, counted na po yan. So Martes ng gabi, Miyerkules ng gabi, Huwebes ng gabi. So Biyernes po ng umaga ay ibaon mo po ito sa lupa. Ma'am, wala po kaming lupa sapagkat po ang aming paligid ay puro po semento. Napakadaling gumawa ng paraan. Maaari niyo itong Ibaon sa um, sa lupa na may paso, sa paso na may lupa, at doon po ninyo ito ibaon at hayaan po ninyo doon. Paglipas po ng tatlong araw. Ayan po, gawin po ng tama, walang papalitan, walang babaguhin, at higit sa lahat, samahan ito ng buong dasal at pananampalataya at siyempre ang iyong pananalig. Kung ikaw ay may duda sa mga ganito, huwag nang magsayang, magsayang ng panahon at oras sapagkat wala din pong mangyayari sa inyong ginagawa. So ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.